Noong taong 2019 sa bansang Japan, isang lalaki na malala ang kondisyon at nag-aagaw buhay ang tumatakas para isalba ang sarili sa taong umaatake sa kanya. Ang salarin ay ang babaeng nagmamahal sa kanya. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Sa bansang Japan ay may babaeng nagngangalang Yuka Takaoka. Maamo ang kanyang muka na tila di makabasag pinggan. Pero sa likod ng kanyang maamong mukha ay ang napakasamang pagkatao. Marami ang binansagan siyang real-life yandere. Ano kaya ang ibig nilang sabihin? Ang yandere ay isang tao na kadalasan ay babae na mabait, malambing, mapag-aruga at may inosenteng mukha. Pero pakitang tao lang pala ito dahil kinalaunan ay lumalabas ang tunay niyang kulay na obsessed sa lalaking gusto niya kaya nagiging bayolente at psychotic siya lalo na pag nagseselos. Karaniwang ginagamit ang salitang ito sa mga anime at manga para ilarawan ang mga karakter na may mga katangian na nabanggit ko. Noong 2019, biglang nagsulputan ng mga fan art ng isang yandere na kumalat sa internet. Kapansin-pansin ang pagkakaparehas ng mga fan art na tila isa lamang ang basehan. Makikita ang isang babaeng duguan ng kamay at mga binti. Ang isang kamay niya ay may hawak na cellphone na tila may kausap sa kabilang linya. Ang isang kamay naman ay may hawak na sigarilyo. Ang mga iginuhit na larawang ito ay base pala sa tunay na litrato. Sa litrato ay makikita ang isang babae na nakaupo sa sahig. May pulis sa kanyang harapan at sa kanyang likod ay may nakahandusay na lalaki. Bagamat ang litrato ay obvious na isang crime scene, ay mukhang relax na relax ang babae na para bang normal lang at walang komosyon sa paligid. Ang babae sa larawan ay si Yuka Takaoka, 21 years old. Nag-iisang anak at hindi na nakatapos sa pag-aaral para magtrabaho sa isang Japanese bar. Nagtatrabaho siya bilang manager sa isang nightclub sa Shinjuku na nasa Tokyo. Sa isa pang nightclub ng kaparehas na lugar, nagtatrabaho naman bilang bar host si Phoenix Luna, 20 years old. Regular customer si Yuka sa bar kung saan nagtatrabaho si Phoenix. Doon sila nagkakilala. In demand si Phoenix sa naturang nightclub kaya maraming customer ang nagre-request sa kanya para maging host nila. Pinaniniwalaang si Phoenix ang dahilan kung bakit pabalik-balik si Yuka sa nightclub. Tila kursunada siya ng babae.
Isang araw ay nireserve ni Yuka si Phoenix para mag-host sa kanya sa tuwing dadalaw siya sa bar. Kinalaunan ay nagsimula na ring lumabas ang dalawa para mag-date. May mga balitang kumalat na nag-live-in ang dalawa pero pinabulaanan ito ni Phoenix. Noong May 23, 2019, na-late ng uwi si Phoenix ng 3 oras dahil sa dami ng trabaho sa bar. Pagka-uwi ay dumiretso siya sa banyo para maglinis ng katawan. Habang nasa banyo ay may nadiskubre si Yuka na mga litrato ni Phoenix katabi ang iba't ibang babae. Ang mga babae ay mga customer ni Phoenix sa nightclub pero tila pinagselosa ng todo ni Yuka ang mga nasa larawan. Imbis na kumprontahin para linawin ang tungkol sa mga larawan, ay hindi na niya ito binanggit kay Phoenix. Bagkus ay hinintay na lamang niyang makatulog ang binata at noon ay sinagawa niya ang karumal-dumal na gawain. Habang mahimbing ang tulog ni Phoenix, nagpunta si Yuka sa kusina at kumuha ng kutsilyo. Bumalik siya sa higaan at ginamit ito sa tiyan ni Phoenix hanggang sa halos bumuka na ito. Dahil sa nangyari ay nagising si Phoenix na hindi makapaniwala sa tumambad sa kanya. Sa kabila ng natamong malalang sugat, pinilit niyang bumangon at nagawa niyang makatakas hanggang sa marating ang unang palapag ng gusali. Doon ay di na niya kinaya ang kanyang katawan kaya napahandusay na siya sa sahig. May taong nakakita sa kanila na agad namang tumawag ng saklolo sa mga otoridad. Nang puntahan ang lugar ay natagpuan nilang nakaupo si Yuka at sa kanyang tabi ay ang nag-aagaw buhay na si Phoenix. Agad nilang isinugod si Phoenix sa ospital. Ayon sa mga doktor, 20% na lamang ang kanyang tsansang mabuhay dahil sa malalang sugat na kanyang natamo. Pero milagrong nabuhay at nakarecover si Phoenix. Bumalik ang kanyang sigla subalit dahil tinamaan ng kanyang atay ay di na siya maaari pang makainom ng mga inuming may alkohol. Sa kanilang investigasyon, natagpuan ng mga otoridad ang journal ni Yuka kung saan nakasulat ang kanyang mga nararamdaman kay Phoenix tulad ng gusto kita at gusto kitang tapusin. Isinulat niya ito sa pamamagitan ng dugo. Inaresto at kinulong si Yuka. Nang kapanayamin siya ng mga otoridad, sinabi niyang ginawa raw niya ito dahil mahal na mahal niya si Phoenix at dahil daw sa kanyang pagmamahal ay gusto niyang wakasan ang buhay ng lalaki.
Sinabi rin niya na nais niyang pagmasdan si Phoenix habang unti-unti itong nawawala ng buhay. Matapos daw noon ay balak sana niyang kunin naman ang sariling buhay. Sa pamamagitan daw ng pagwawakas ng buhay nilang dalawa ay doon pa lamang magiging makatotohanan ang kanilang pagmamahalan. Binanggit din niya na habang nakahandusay si Phoenix, sinabihan siya nito na "I like you." Sa isang larawan ay makikita si Yuka na nakangiti habang nasa sasakyan papuntang presinto. Kung sa ngayon ay nawiwirduhan na kayo kay Yuka, ay mas hindi kapanipaniwala ang mga susunod na pangyayari. Nang maisapubliko ang balita ay nagkaroon pa ng mga supporters at tagahanga si Yuka. Karamihan sa kanila ay mga fans ng anime at manga. Ang tingin nila kay Yuka ay isang real-life yandere. Ayon sa mga taong ito, ay di dapat bigyan ng mabigat na parusa si Yuka at kailangan lang daw niyang sumailalim sa rehabilitation. Ang ilan sa mga nakisimpatya sa kanya ay nagbigay pa ng donasyon. Ginamit nila ang isang fundraising website kung saan pwede mong i-post ang isang taong nangangailangan at sa pamamagitan ng site na yon ay pwedeng mag-donate ang kahit sino. 2 araw pa lamang ay nakalikom na agad sila ng 3,840, humigit kumulang 200,000 pesos sa pera natin. Dinumog din ang kanyang Instagram na makikitaan ng kanyang mga larawan na naka-anime costume. Madami ang humanga at nakyutan sa kanyang mga litrato. Marami naman ang nagalit at hindi sang-ayon sa pagbibigay ng donasyon. Anila ay kinukonsinti pa kasi ng iba ang ginawa ni Yuka. May mga naniniwalang malaki ang naiambag ng maamong mukha ni Yuka sa pagkakaroon ng mga supporters. Kung hindi daw maganda ang salarin, malamang ay kinasuklaman na siya ng taong bayan. Natigil naman ang pagbibigay ng donasyon nang ipatanggal na ito sa website. Kamusta naman kaya si Phoenix pagkatapos ng pangyayari? Nagkaroon ng epekto sa kanyang emosyon ang pangyayaring iyon. Tila matinding trauma ang dinulot nito sa kanya. Gayunpaman, ay pinilit niyang magpagaling at bumalik sa kanyang trabaho. Wala daw siyang iba pang mapupuntahan dahil wala na siyang ugnayan sa kanyang mga kamag-anak. Malaki ang paghanga ng kanyang mga kaibigan dahil sa kabila ng nangyari sa kanya ay nanatili siyang positibo at puno ng pag-asa sa buhay. Ayon kay Phoenix ay wala siyang sama ng loob kay Yuka at pinapatawad niya na ito. Malaki daw ang kinita niyang pera kay Yuka bilang customer niya sa bar.
At dahil din sa nangyari sa kanya, ay muli silang nagkita ng dalawa niyang kapatid na 5 taon na niyang di nakikita at nakakausap. Nilinaw niya na kaya niya sinabi kay Yuka ang katagang "I like you" habang nag-aagaw buhay ay para di siya tuluyang tapusin ito ng mga oras na yon. Noong December 3, 2019, si Yuka Takaoka ay hinatulan ng guilty sa kasong attempted murder. Umiiyak siya habang pinapakinggan ang hatol sa kanya. Sinintensyahan siya ng 3.5 taong pagkakabilanggo. Nagbigay rin si Yuka ng 5 million yen bilang paghingi ng tawad sa kanyang nagawa na siya namang tinanggap ni Phoenix. Sa ngayon ay nakalaya na si Yuka. Muli siyang naging active sa social media. Nagla-livestream siya ng games at nagpo-post ng mga cosplay photos. Sana lang ay nagbagong buhay na siya at di na niya ulitin pa sa iba ang ginawa niya kay Phoenix. Sana po ay naibigan niyo ang aking kwento. Muli ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos.